Na si Police Superintendent Joeresty uh, Coronica. Police uh, Superintendent Joeresty Coronica, sir, good morning po.
Hello, uh, good morning po kasamang Rod at uh, magandang umaga po sa lahat ng nakikinig sa inyong programa.
Opo. Opo, number one ang aming himpilan dyan sa Bacolod, yung R M N.
Opo.
<laughs> Opo. Sir, uh, update, uh, kumusta na una yung mga biktima na inararo nitong uh, sasakyan ng kasagsagan ng prosesyon ng Biyernes Santo dyan sa Bacolod City?
Uh, ikinalulungkot po natin na tatlo po ang nasawi at uh, yung iba po ay kasalukuyan nagpapagamot sa iba't ibang ospital.
Ilan ang sugatan sa pangyayari?
Uh, nineteen po lahat, uh, labing siyam po lahat.
nineteen.
Yes, labing siyam ang uh, nasugatan at uh, tatlo po ay minor injuries including po yung dalawang uh, uh, police officers natin.
Oho.
At uh, mayroon pong uh, uh, namatay na tatlo. So yung nasa hospital ngayon ay uh, nasa labing dalawa pa po, no, sa pagkakaalam ko kasi yung uh, isa kahapon ay na-discharge na po.
Ah, uh, lahat po itong mga nasaktan, ah, uh, ito yung mga deboto na sumasama doon sa prosesyon. Sa Santo Entierro ba yun, sir?
Opo, uh, prosesyon po ito at uh, pabalik na sila galing ng uh, yung uh, yung uh, last na route nila, pabalik na po sila ng simbahan nila nung ito ay nangyari.
Oo. Oo, oo. Sige, pakikwento nga sa amin na uh, Sir uh, uh, Joeresty, kung paano ho nangyari itong uh, insidente. Kasi ang uh, pagkakaalam natin, yung involved dyan, mga lasing?
Opo, yung uh, ito pong uh, mga seven twenty nung uh, Friday ay uh, seven twenty po ng gabi, pabalik na po ang prosesyon sa simbahan.
Oo.
So mayroong nakalid na P N P vehicle at uh, nagbi-blinker naman po. Ito naman yung tricycle kasi may kasamahan sila na hinimatay.
Mm-hmm.
So, based on investigation, una po ay kinarga sa isang sasakyan, uh, pero kinuha ng isang tricycle para mauna po madala doon sa barangay proper at uh, mabigyan ng uh, kaukulang medical attention. Ngayon, uh, nag-overtake po itong tricycle.
Sa prosesyon.
At uh, opo, at uh, lumagpas na po sa ulo ng aming uh, lead car. Uh, pero ito namang uh, uh, red Toyota Innova na kasalubong ay mabilis po yung takbo niya. Siguro hindi niya nakita yung tricycle, kaya po nabangga niya.
Mm-hmm.
At uh, yung ah, tricycle ay bumangga din po sa um, uluhan ng ah, sasakyan namin, yung Hilux namin na patrol car. At ah, pumunta pa po sa, tumama pa po sa likuran na andun po yung mga participants ng prosesyon kaya marami pong nasugatan.
Ah, okay. So hindi pala diretso binangga nitong ah, Red Innova yung mga nasa prosesyon. Kung hindi, oo, kung hindi dun sa tricycle muna pala siya sumalpok.
Hindi po, hindi. Opo.
Oo, tapos ayun, ah, nangyari na yung hindi inaasahan at maraming mga, sabi nyo nga, tatlo ang patay.
Opo, tatlo.
Tatlo ang patay. Okay? Ah, so ngayon nakakulong naman, no? Ah, itong mga ano to, mga driver lang ng uh, Innova o may mga iba pang mga uh, sangkot rito sa insidente, sir?
Ang ah, driver lang po ang ah, nakakulong at ah, siya po ay haharap sa na- kaukulang kaso ng reckless imprudence resulting in multiple homicide, ah, multiple ah, physical injuries and damages to property.
Mm. Eh dun, opo.
At ah, dahil po lasing siya, ah, nakainom po siya, so mayroon din po siyang habla na ah, anti-drunk ah, driving law violation.
Oo. Doon naman sa mga biktima na nasa ospital pa hanggang ngayon, sinong sasagot dun sa gastos? Pati yung namatayan?
Ah, pa- pagkakaalam ko po, yung kanya-kanyang pamilya ay nando naman po.
Kakanya. Oo.
Pero siyempre, ah, i- magkakaroon din ng ah, damages ito dahil sa magkakaroon ito siya ng kaso at ah, mananagot din siya ng ah, damages dahil ah, siyempre malaki din po yung uh, na-incur ng mga bills sa hospital.
Mm. Correct, correct. Opo. Alright, uh, Police uh, Superintendent Joeresty. Tama ho ba, sir? Joeresty? Uh, uh, Joeresty uh, Coronica.
Opo, tama po yun.
Sir, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo.
Welcome po at ah, magandang umaga sa lahat.
Alright. Siya po ang uh, Police Director ng uh, Bacolod City Update doon sa prosesyon na inararo ng mga